Oo, alam niya yan ni Junior.
Connector or yung mga adapter natin, sir. Sa kung bitin naman, pwede rin tayo makabili sa mga ganun, extension. Tapos bago po isalpak po sir, kailangan nandito yung black po na gasket para hindi po mag-leak yung tubig. Same din po sa dulo. Yan, may mga gasket po yan.
Ayan guys.
Tapos, kailangan natin ilagay ito.
Matanda na kaya kailangan.
Ito yung drain hose niya.
Drain, oo.
Yung may bakal, ito yung magsisilbing lock. Eh, yun po yung nilalagay dito sa bandang ilalim. <clears throat> Dun, ito po. Kita nyo, ma'am?
Oo.
Yan. Konting puwersa lang yun, ma'am, papasok. Tapos, ito yung maglalak. Press nyo lang para lumuwag, tapos release pag ilalak na. Tapos, kinakailangan na laging nakababa yung drain niya kapag maglalaba tayo. Kasi kapag nakataas siya, mag-e-error po yung ating washing machine. Tapos may kasama rin po siyang rat cover. Eh, yun yung nilalagay sa ilalim.
Para walang papasok na rat.
Yes po. Ito po yun. Ayan. Ini-insert lang yan sa ilalim. Meron siyang parang ano, drawer type na lang siya.
Ah.
Ayan. Protection niya yun. Huwag na huwag po natin gagamitin yung unit nang nandiyan yung styrofoam.
Oo.
Kasi po meron siyang travel lock. Tuwing biyahe, hindi umaalog yung kanyang drum para safety purposes po.
Na.
Kailangan siyang alisin kapag ka nasa bahay na kasi hindi magagamit yung washing na nakalagay yan. Isa pa, yung styrofoam is napaka favorite ng mga mababait para hindi dagain.
Oo.
Oo.
Dito naman po tayo sa process ng paglalaban. Kailangan gagamit
Magaling siguro 'to maglaba.
<laughs> pag ano ma'am, pag gagamitin natin si washing, laging dapat nakabukas ang gripo natin. Gumagana man siya o hindi, pagka binuksan mo yung gripo, hindi naman siya magde-drain ng tuloy-tuloy, continuous.
Kasi automatic na. Mm. Mm.
Kapag kailangan niya lang ng tubig, doon lang siya maglalagay.
Ah.
Tapos, lagayan ng detergent natin, liquid or powder pwede. Dito sa powder, dito sa liquid. Pag gagamit naman tayo ng softener, yung mga Downy, yung mga Fabcon, dito po yun.
Sa kabila.
Mm.
Okay po.
Doon powder.
Kailangan, ito yung powder, ito yung
Dito. Oo.
Oo, kasi na, mao po ang galing.
liquid,
Dati kasi wala, hindi po yung magano kasi kaya pala nilagyan ng ano para matutunaw.
tapos ito yung softener. Opo, matunaw niya,
Ma-mix.
Oo.
ma-dilute niya lahat, ma'am.
Oo.
Mm.
Ayan, softener. Tapos, lagay sila bahin.
Mm.
Tapos, power on.
Power on.
Automatically, pag power on natin, kung mapapansin nyo, nakailaw si normal.
Mm.
So, ang gagawin niya, magwo-wash na siya, magre-rinse, mag-i-spin.
Ah. Ah. Ah.
Tapos sa water level, nakailaw siya kasi automatically siya na po yung magtatansya kung gaano karami yung tubig na ilalagay niya.
Karami. Ah, okay.
Mm.
Nakadepende po yun sa bigat at sa dami ng ilalagay natin sa loob ng washing.
Pwede ba dyan yung comforter?
No, ma'am. Hindi po.
Ah.
Bakit?
14 kilos pataas po, advisable lang ano, comforter natin.
Sa comforter.
Mabigat kasi yun, ma'am, iba yun.
Malaki.
Hindi siya purong tela.
Kailangan kasi malaki.
Hmm. So, kailangan ka pa rin pala.
Kung sakaling manipis tapos single lang naman, pwede naman. Huwag lang yung malalaki.
Maliit lang.
Baka masira ang washing natin.
Eh, at saka maipit.
Ah.
Opo.
Maipit kasi
Pag
Hindi pala
pag
naglagay tayo
nabili.
malaki.
ng comforter, gagana naman siya, yun nga lang, mapupwersa yung motor.
Eh, malaki. Ano ba yun?
Kawawa naman yung motor natin.
Ano ba yun? Single yun?
Hindi single yun.
Malaki yun.
Malaki. Maski kami, ganun, hindi kami pinapalaundry namin yung <laughs> aming mga comforter. Tapos, yan, naka-normal.
Mga kumot lang ito.
Kailangan ka pala bumili pa din ng comfort.
Marami tayong option. Meron tayong speedy. Pag speedy naman, 15 to 20 minutes, tapos na po siya maglaba. Hindi ginagawa po yan pagka hindi naman masyadong nadumihan yung damit, hindi napawisan.
Madali lang.
Ah.
Madalian lang.
Pamadalian.
Sa delicate naman, yung mga maninipis na damit.
Mm.
Manipis.
Sa baby care, mas ini-enhance po niyan yung pagbabanlaw para matanggal yung allergen sa sabon.
Sa mga bata.
Mga para hindi, opo, para sa mga baby.
Para sa bata.
Water save naman, ito hindi ko masyadong nare-recommend kasi minsan nagkakamali tayo ng tansya ng ano.
Konti lang ang tubig niyan.
Konti lang ang tubig, tas mahina ang palo ng motor.
Oo. Oo.
Sa blanket naman po, yung mga beddings.
Oo.
Ay, hindi talaga advisable yung comforter, pero yung mga beddings like yung mga pobre
Honda.
Punda, oo.
kama, punda, kumot, pwede. Sa soak naman po, magbababad muna siya.
Sa puti.
Opo, magbababad muna siya tapos saka siya mag-i-start ng normal mode.
Mga ilan ano kaya nakalagay na ang soap niya?
Yung alam ko nasa 15 to 20 minutes ang soak time niyan.
Ah,
Pero ang alam ko nababago yun eh. Ay, hindi na pala. Yan na yun. Tapos sa tab hygiene, hindi po yan program ng paglalaba. Bali, ano yan, ayan yung pinaka-maintenance ng inyong washing machine. Ginagawa po yan isa hanggang dalawang beses sa isang buwan.
ayan ang pindutin.
Opo, di ba? Pag power on nyo, dalihin nyo kay tab hygiene, i-start nyo lang.
Ah,
Wala na kayong ibang ilalagay.
Anong purpose nun?
ano para malinis yung ano mga
Para malinis.
Ah, yan dyan.
lint.
Yung mga residue na
Oo.
Ah, yan dyan.
naiipon sa ilalim.
Wala ba siyang ano tinatanggal?
I see.
Wala na, madam. Ang meron lang natatanggal dyan, ma'am, yung pinaka-filter niya.
Wala. Iyo.
Ito.
Ah, oo. Ayan. Yan ang ano kasi maraming lint ang maaano diyan oo, yan.
Every time na maglalaba kayo, opo.
Oh, kasi matanda na ako, hindi ko pa naranasan mag-washing. Eh ngayon, hindi na, kailangan ko na ng washing.
Eto, ma'am, hindi ka na mahihirapan dito. Pindot-pindot ka na lang dyan, madam.
<laughs> Kasi ayaw ko kasi dahil madaling masira ang mga damit.
Tapos,
Lalo na yung mga ano, lalo na yung mga
Ah, ganun. Twin tub.
Mga naka ali
damit na may ano, may tatak ba, mahal.
Oh, eto na yun, ma'am.
Kaya
Dito yung papasok.
delicate lang.
Delicate.
Ah, delicate.
Para gentle lang yung palo ng motor.
Dati kasi yung mga ano,
O di ba dati yung mga ano ginawa,
ano na
kaya ano,
Masisira.
sabay-sabay.
oo.
Pwede mo rin makontrol yung ano.
Ngayon mayroon kasing automatic.
Meron siyang special features na Stain Master. Pwede kayong, halimbawa, napawisan lang, pwede mo siyang i-activate,
Ano naman yan?
Sabay, tapos
sweat lang. Sa mud,
Ah, oh, yan yung mga
ano sa mga madumi talaga,
ito yung matitinding mantsa.
oo, iba yun.
Ibig sabihin yan, yung lakas ng motor, nakadepende kung ano yung isa-select mo dyan.
mantsa.
Ah, ito sa sweat lang. Ito sa yung mga pinang ano, oo, yung mga pangtrabaho niya.
Mga naputikan or namantsaan ng hindi naman,
Oo.
dito nyo ilalagay.
Tapos yung ano,
Ito lang ang pipindutin para lumipat siya ng lumipat.
ah, oo.
Pero lahat na yan, kapag namili ka dyan, all cycle din yan gagawin niyo.
Hmm.
Pwede rin naman kayong halimbawa, wash lang yung gagawin niya, pwede. Punta ka ng normal, pindutin mo si wash. Pansinin nyo na wala si rinse tsaka si spin, nawala yung ilaw. So, ang gagawin niya lang, wash lang.
Mm. Wash lang.
Pipili ka ngayon, ma'am, kung ilang minutes yung gusto mo. 12, 3, 6, 9. Yan, 12 ang pinakamatagal.
Ah, ganon.
Minutes time. So, wash lang yan, ma'am. Wala na yan. After ng wash niyan, titigil na siya. Tapos, kung gusto mo naman dagdagan ng rinse, pwede. Yan. Tatlong banlaw, pwede. Magwawash siya ng 12 minutes, magbabanlaw siya ng tatlong beses, mag-i-spin siya ng 7 minutes. Pwede kang mag-select po ng i-customize niyo yung setting niya.
Hmm, oh.
Pwede po yun. Sa Tangle Care naman, pag inactivate nyo yan, gentle lang yung palo ng motor. Hindi siya magbubuhol-buhol.
Ah, yan pala yun.
Yan.
O, Tangle Care.
Tangle Care. Tapos, meron tayong air dry. Kapag halimbawa naglaba siya, after niya maglaba, nakita mo yung damit para medyo hindi kayo satisfied po sa ano, sa tuyo o yung sa dry niya. So, ang gagawin mo, air dry ka ma'am, tapos start, 90 minutes siyang mag-i-spin dryer. Tagal.
Ang tagal.
Bali, ano yun ma'am, hindi siya advisable na laging ginagawa kasi nakaka-damage ng tela yun.
Oo.
In case of emergency lang, pwede mo siyang gamitin.
Kasi naghihimulmol.
Hmm. Ah, yun pala yun.
Pwede ka rin mag-preset. For example, nag-set ka ng normal mode. Tapos, halimbawa, alas 9 ng gabi lumalakas yung tubig.
So, pwede.
Pwede yun, set ka ng oras.
Oh, anytime naman yun.
6 hours.
Total may ano naman siya, mag-spin naman siya. So, napipiga na siya, konting ano na lang.
Napipiga na yun, ma'am.
Ito naman, yung dry, wag mo na yung anuhin kasi konting ano na lang, konti na lang.
Oo.
Tuyo na.
Oo, yun ang ibig sabihin.
Ano yun eh, papahanginan mo na lang yan. Tapos, papaarawan ng kaunti, tapos
Oo.
Hmm.
Ito kasi, Ginagamit lang yan sa ano, yung makakapal talaga.
tuyo na yun.
As in, makapal.
Oo, sige. Okay na yan.
Preset ma'am timer yan.
Ah.
Halimbawa, ayun nga, alas 9 ng gabi lumalakas yung tubig, tapos walang tubig ngayon, pwede ka mag-set ng oras.
Mm.
Yung 6 hours po. Tapos pag start mo dyan, uubusin niya muna yung 6 na oras bago siya magsimula.
Mm.
Automatically yun, mag-i-start na po siya mag-isa.
Mm.
So hindi mo na kailangan siyang galaw-galawin.
Ah, ang galing. Ang galing na talaga pala.
Pwede ka mag-set ng time.
Kaya hindi na masira yung mga damit natin. Kasi mayroon ng sweat.
<laughs> Yun nga lang, hindi pwede sa ano.
Ano, sa ano nga, no?
Kasi hindi pwede.
Kala ko sa, yun nga, kaya bumili para ano, hindi na ipa-laundry yung ano.
Adi,
<laughs>
kasi ganun man din naman eh.
May child lock din po siya.
Oh?
Child.
Pag pinress mo ng 5 seconds to, mag-activate yung child lock niya. Ayan, nakailaw siya.
Ah,
Meaning, kahit anong pindot ang gawin mo dyan, hindi na mababago yung program niyan.
kasi nga,
Ah.
Para yan sa mga curious na bata, mahilig magpindot-pindot.
Ah. Pindot, pindot.
magpindot-pindot, oo. Baka
Para alisin yung child lock, press mo lang ulit ng 5 seconds, i-hold lang natin.
5 seconds. Ah, ang galing.
Mawawala yung child lock niya.
Ang galing.
Ah, okay na.
Tapos, kapag naglalaba siya, bawal siyang i-open. Halimbawa, gusto mo magdagdag habang nagwawash siya.
Oo, wag.
Pag inangat mo siya, mag-e-error yan. So, ang dapat nyo pong gawin, ipopost mo muna siya.
Mm. Ah.
Post, tapos open mo siya, lagay mo si damit, close mo ulit.
Ah.
Start ulit. Continuous lang yung gagawin mo.
Mm.
Ah,
So, yun lang naman ma'am. Kung may question kayo ma'am, pwede kayo magtanong. Check nyo na rin yung physical appearance niya.
Kaya ko nga binidyo eh.
May manual naman yan.
Binidyo nyo po. May manual po yan, guide po sa pag-i-install natin. Tapos yung pinaka-manual niya, nandun sa box.
Pag-install tayo. Operation.
oo.
Kung sakali makalimutan nyo yung mga sinabi ko, yan, nandiyan dyan lahat yan.
Ah, okay. Sige.
Okay na po.
Okay na.
Okay po. Off ko na po siya.
Ayan. Nag-unboxing tayo at saka nag
Yung ano nga pala ma'am, ito ha.
demo.
Ah,
Kailangan nyo ng adapter. Kasi yung ground niya nandito na. Mas safe yan kumpara dun sa mga dalawa lang.
Mm.
oo.
Okay. Maraming salamat. Dapat guys, mga ignorante guys.
Huwag mo nang anuhin.
Nagkakagulo guys. <laughs> Ay, magpaandar kami for the first time.
For the first time and forever.
Malapit na kami mag-senior, pero ngayon pa lang kami mag...
I don't know how to use it. On.
Ano naka ano?
Pindutin mo na yung on.
On.
Pindutin mo, siyempre ikaw.
Oh, on. Gutom. On.
Nakasaksak na ba yun?
May ano na ba yan, Day?
Dali.
Ako ano na siguro, ayan. Kaya nga tinatanong kita kung yung puti ba. O, yun pala eh.
Tapos, rinse, Normal, blanket.
On. Wash. Oh, blanket. Okay.
66,
Ano yan?
6 hours, minute, 66 minutes. So, 1 hour and ano?
6 minutes.
No. Kailangan 1 dito kasi 1 hour and minutes dito. So, kailangan paliitan. Auto clean. Auto clean. So, dito, o tama na yan, blanket na eh siya.
Hawa na.
Eh, ano natin yung ano,
Tagal na tayo guys, Kuya Eddie.
Ano, water level. Bakit wala siyang
Nyo guys, kanina buo yan na ano, ngayon ano, may nakikita na, ganun pala yun, no. Nagkakaroon na ng hole. Hindi kasi makita dahil mayroong ano eh, nagre-reflect. Pero ayan oh. Ignorante lang guys. Lams na.